Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's short episode. Okay, Q and A portion naman tayo habang tayo ay magluluto. Aww. So, today is Sunday, and naka-day off tayo ngayon. Alas nuwebe pala ng umaga. So, naglinis ako ng bahay. And pinalitan ko yung litter box ni Manchita kasi puro pupo. Yan si Manchita ngayon. Manchita! How are you? <laughs> Okay. Ay, tubig. So, naisipan ko gumawa ng mashed potato. Ayan, magtatalo muna ako ng patatas para sa ating lunch. Paiba naman, di ba? Ay, wait lang. So, for our today's episode, mag-Q and A tayo. Since hindi nga ako madalas makapag-message, makapag-reply sa mga inquiries ninyo, so gawa natin ng content. So, anim na tanong lang naman to. Iniipon ko pa unti-unti para may mga content naman ako. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. So thank you so much po again. We are now four thousand two hundred. So thank you, thank you so much. And yesterday, na-reach natin yung four hundred thousand views sa YouTube. Maraming maraming salamat po. So ito yung ating patatas. Nakasale kasi, bumili kami. Tapos, may peeler ako binili. Kasi tamad ako mag, ano, talo. Ayan. Bumili tayo ng peeler worth of one euro. So, ang gagawin natin, magma-mash potato tayo. Okay? So, tara. Okay, simulan na natin. So, bago pala ako magtalo, maghuhugas muna ako ng kawali kasi magpapakulo ako ng tubig na. Para pagkatalop ko, diretso sa kawali. So, ang ating unang tanong, guys. Sir, pwede po ba magtanong? Ask ko lang po yung naging experience nyo po sa pag-apply sa Worldwide Connections. Applicant din po kasi ako papunta din sa Croatia. Sana masagot. So, ayan. Alam niyo naman, sa mga lagi nanonood ng mga videos ko, lagi kong nire-recommend, guys, ang Worldwide kasi dyan ako galing sa kanila. So far, so far naman, based on my experience before, super ano sila, updated sila palagi sa mga aplikante. And lagi sila naka-keep in touch, lagi silang, kung merong changes na mangyayari, ina-update nila kami dahil sa G C. Si Ma'am Karel pa nun before, yung contact person namin, hindi ko lang sure kung sa Worldwide. Tapos every week may update siya, whether may working permit na ba kami or wala. So, Pinoy kasi yung nagmamanage ng worldwide. Shout out kay Ma'am Donna. Hello, thank you Ma'am Donna. Siya yung may-ari. So, meron silang branch sa Qatar, sa Dubai, sa Kuwait, sa Bahrain. Hindi ko lang talaga sure sa Taiwan. Kasi sabi nila, meron Taiwan. Pero wala silang bound for Croatia. Bound for Poland. So, alamin natin yan si Manchita. <laughs> Galaro na naman siya. Ayan na, Manchita ba? Alamin natin kay Ma'am Donna kung ano yung mga ina-hire from worldwide uh, Taiwan. So hopefully meron silang, dumating yung meron silang bound for Croatia na para more more chances of winning, no? Ang ating mga kababayan na gusto makapag-apply dito. Okay, so nakapaglagay na ako ng tubig sa kawali. Papakuluan na natin siya. Ang ating next question po ay galing sa ating isang again kayo kabayan. Okay, good evening po sir, kamusta po? Sana mapansin at masagot ang aking katanungan. Paano po mag-apply sa Croatia po? May age limit po ba? So kaya ko siya sinama guys kasi hindi matapos-tapos yung mga tanong kung meron bang age limit dito sa Croatia or kung mag-a-apply kayo. Actually, lahat naman ng agency lagi may age limit. Pero ako, lagi kong ina-advise sa inyo guys, if talagang gusto niyo makapag-apply, lalo na na if you have an experience sa position na a-applyan ninyo, and paso na yung edad ninyo or na ano na siya, hindi ka, hindi pwede, wala nang mawawala guys kung mag-a-apply kayo. So, apply lang ng apply, kaliwali ang age limit. Kasi may mga kakilala ko dito, senior na rin, fifty-two, fifty-five, galing Pilipinas, nakapunta pa rin dito, di ba? So, sa experience talaga ako magkakatalo-talo. Kaya, ah, uh, huwag tayong panghinaan kung meron tayong nababasa sa age limit. Again, patatas, walang mawawala sa atin kung tayo ay mag-a-apply. So, subok lang kayo ng subok. And ayun nga, paano ako nag-apply? Galing po ako ng Qatar. So, again, Worldwide Connections po ang aking agency. And tie up sila ni Humble Hunters before. So, ang binayaran ko lang sa Worldwide ay three thousand riyals. Other than that, wala na akong ibang binayaran. Wala akong binayarang visa fee, wala akong binayaran sa working permit, wala akong binayaran sa plane ticket. Kasi si Humble ang sumagot ng plane ticket ko naman. Diba? Iba pa kasi talaga doon. Hindi ko kasi ma-suggest yung changes ngayon sa mga nag-a-apply ngayon papunta dito. Kasi nga, nung nag-apply ako dito, ay hindi pa naman Schengen si Croatia. Iba pa yung rules, iba pa yung, alam mo yun, hindi pa ganun karami talaga. So, ang ating unang patatas. Ayan.
Sa kawali. Pakuluan ko lang siya hanggang sa lumambot. Okay, ang ating next question naman po ay, Sir, I am one of I am one of your subscriber from Qatar. Magtatanong lang po sana ako, paano ko po ba malalaman kung seasonal magiging work ko sa Manchita? Manchita. <laughs> Kung seasonal magiging work ko dyan, eh Croatian language po yung aking working permit. Sana po makita at magkakilala po tayo dyan sa Croatia pagdating ko. Okay. So, uso naman guys, libre naman ang Google Translate. Ganun talaga, di nila tayo bibigyan ng English version ng working permit. So tayo yung gagawa ng paraan para matranslate <laughs> natin siya. So use the Google Translate lang. Yan din yung ginawa ko before. And malalaman nyo siya kapag ang duration ng contract ninyo, ng working permit ninyo, ay six to seven months. So seasonal po yan. Kasi kung yearly yan, dapat one year. Diba? So ayun, yung malalaman kung yearly ba o seasonal ang work ninyo. So meron akong bagong vlog na in-upload recently. Ano yung mga pwede nyong gawin bago matapos ang inyong contract bilang seasonal worker dito sa Croatia, lalo na kapag kayo ay mga first timers. So again, suggest ko lagi, two months before at least mag-expire ang inyong contract, ay humanap na kayo na pwede nyong malipatan, na pwede mag-sponsor sa inyo. Ang, ang mahalaga talaga ay makahanap kayo ng accommodation sa sagot nila. Kasi yun talaga yung napaka-importante. Okay? Okay, ang next question natin guys ay, ask ko lang, magkaiba po ba ang contract kay employer at kay agency? Applicant po kasi ako bound for Croatia. Salamat po. Ganun din ako before, meron akong contract si Manchita kay agency and kay employer. So usually kasi, ang pinirmahan natin kay agency ay agreement. So, hanggang kailan ka under nila, ganyan, ganyan. So, sino nga hanap ng winter job mo, ganyan, ganyan. Tapos kasi, ang contract nyo kay employer, kay employer lang mismo. Once na matapos yung contract ninyo, wala na silang, um, ano ba tawag dito? Wala silang pananagutan kung saan mo gusto pumunta, anong gusto mong gawin. Kay agency, kay agency ka na ngayon lalapit after ng contract. So yes, magkaiba po talaga. And pag mag-a-apply kayo guys, alamin nyo lagi kay agency. First of all, itanong nyo, sino po ang maghahanap ng new job ko sa Croatia once matapos ang aking contract? Lalo-lalo na ang winter job guys. Kailangan nyo malaman yan. Itanong nyo kaagad, paano po, ano po ba mangyayari sa akin kapag winter? Kung seasonal job ang aking magiging trabaho dito sa Croatia. Okay? Alamin nyo yan. Huwag nyo kakalimutan itanong sa agency ang inyong winter job kasi napaka-importante yan.
Ang next question natin ay, ask ko lang po, nag-phase two po ba kayo dati bukod sa unang medical nyo? Kasi pinag-phase two po kami ng agency kasi eh, pa-expire na daw po ang medical namin noong November, eh, expire na daw po ang medical namin noong November nine. Per agency, need daw magpa-phase two fifteen days before ma-expire ang medical. So for sure, nagaling ng Pilipinas si Ma'am Shi. Ako kasi wala na akong medical sa Qatar. Dito na ako nag-medical noon. So wala na akong phase two, phase two. Wala akong phase one, wala akong <laughs> phase two. Pero alam niyo naman sa Pilipinas, di ba? Ang daming medical talaga na kailangan gawin. Ang daming processing bago ka makaalis, di ba? Tiyaga-tiyaga lang kayo, guys. Alam ko minsan, lalo na kapag sagot ninyo yung medical ninyo, medyo mabigat sa bulsa. Pero ganun talaga minsan kapag mag-a-apply tayo, hintay-hintay lang din kayo, makakalabas din yan. And siguro kapag kaya kayo pinag-phase two, meaning malapit-lapit na lumabas yung working permit ninyo. Diba? See, winter kayo nag-apply. Kaya ang dating nyo dito, summer pa. Okay, ang next question natin, pang ilan na ba to? Um, ito, last na pala to. Mabilis lang naman to, okay? Ask ko lang po, kung yung sahod nyo na na-declare ng agency is makakaltasan po ba ng tax? Okay, you will see on your job offer, guys, kung ang nakalagay ay gross or net. Kapag ang nakalagay sa job offer, like for example, eight hundred forty euros gross, may kaltas pa po yan. Okay? Pero kung ang nakalagay naman eight hundred forty net, net na yung magiging sahod niyo. <coughs> Sorry, eight hundred forty na yung magiging sahod. Inyo na yon. Tapos sagot pa ng employer ang accommodation, transportation, pagkain sa trabaho, or kung meron mang allowance pa, yung kayo-kayo na makakaalam nun. So, makikita nyo yan sa inyong job offer. Basahin ninyo kung net or gross ang nakalagay. Okay, so yun lang. Six questions lang tayo for today. Kasi paunti-untiin natin para may ma-content-content naman ako. And thank you so much po sa mga nag-message. Sa mga hindi ko na na-reply, sorry na talaga. Kinontent ko na lang. Kasi ito yung anim na tanong na mostly tanong sa akin ng mga kabayan. Eh, hindi ako makapag-type-type. Ito, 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 tignan nyo, oh. Ang dami kong sugat sa daliri. Kaya medyo masakit ang daliri ko ngayon, pero push-push pa rin natin. Thank you so much po sa mga nag-message. And I hope na nakatulong ang short vlog na to para masagot ko ang ilan sa inyong mga katanungan. If you have any more questions or suggestions, guys, comment nyo lang. And sagutin natin yan. Active ako mag-reply sa YouTube. Yan. Kung magko-comment kayo sa YouTube, sa mga vlogs ko, sinasagot ko po yan. Ngayon, kung wala akong masagot, sorry kung natatabunan.
So, comment-comment lang kayo sa YouTube ko. And then, like ako sinasagot yung mga tanong nyo dyan. So, yun lang guys. And again, please help me to reach five thousand subscribers and please don't skip ads. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta. And please, ah, huwag kayo mag-skip ng ads, guys. <laughs> Thank you so much. And kung meron pa kayo mga gustong content na gawin ko, ayan, day off tayo ngayon. Go, go, go. Mag-video tayo ngayon and upload natin sa isang araw. So, yun lang guys. See you soon here in Croatia. Sa mga naghihintay ng working permits, ng visas, tiyaga-tiyaga lang. Makakapunta rin kayo dito. Ah, si Manchita, busy sa pag... <laughs> Gusto niya kasi lumabas, bawal. So, yun lang guys, and I will see you on my next vlog.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.